Magandang araw po at magandang gabi sa mga nakakapanood sa gabi. Ito po ang AMV o AVOY Mix Videos. Welcome po dito sa ating channel. Sa mga bago dyan, subscribe lang po kayo. Ngayon po, ang pakay po natin ay isang history. Ano? Ito po yung rota ni Magellan at kung ilang barko ba talaga silang dumating dito at ilan yung nakabalik sa Espanya. Kasi ano ko lang ito, no? Kasi napanood ko yung controversial na movie ng Elcano at Magellan. Ano, medyo mababaw kaso mababaw lang naman yung istorya niya. Kaso naging parang kalaban dito si Lapu-Lapu na medyo malakas o malaki yung impact dito sa atin, no? Parang isang panunuligsa sa ating mga bayani. So sa side nung kabila ng Espanya, hindi naman masyado nilang sineryoso yung tungkol doon sa pagiging kalaban kasi kailangan lang nilang mabuo yung istorya. Pero malaki pa rin yung impact sa atin kasi tayo yung naapi dito. So sa kanila, isa lang tong istorya pero hindi tungkol kay Magellan, hindi tungkol kay Lapu-Lapu. Ito ay tungkol kay Elcano. Si Elcano po talaga ang bida dito. So panoorin natin ito, no? Tingnan natin dito sa panoorin niyo itong video ito at tatalakayin natin sa tulong ng mapang ito yung naging rota ni Magellan at kung papaano naubos sila. So, magsimula po tayo sa Espanya. Panoorin po natin. Ito po ang kabuuang mapa ng Europa. At dito naman matatagpuan ang Espanya o Spain. Dito po kasi nagmula ang paglalakbay ni Magellan. Dito sa Sanlúcar de Barrameda. September 20, 1519 po nung naglayag siya papunta sa Pilipinas at pabalik dito sa Espanya. Sila po ay may 5 barko at ang mga pangalan ng barko ay Trinidad, Santiago, Victoria, Concepcion at San Antonio. Yung Trinidad po ang pinaka-flagship ni Magellan. Yun po kasi yung pinakamalaki at pinakamahal na barko na sinasakyan ni Magellan. So, ito po yung rota niya. Pagdating dito sa Canary Island, ito po yung kontinente ng Africa.
Sila po ay namalagi ng saglit. September 25, 1519 o 26, 1519. Ano? So, nag-cross po sila dito sa Atlantic Ocean. Bakit kaya sila nag-cross dito sa Atlantic Ocean? Sapagkat ito po ay kontrolado ng mga Portuges. Ang alam ko, kalaban nila itong mga Portuges na ito. Kontrolado po ito. Itong Indies na ito, na pa-east, papunta sa Pilipinas, kontrolado yan ng Portuges. So dito po, ano, nag-cross sila sa Atlantic Ocean. At bihirang-bihira, bihirang-bihira po, ano, ang naniniwala noon kay Magellan na makakarating sila doon sa Spice Island. Kasi kukuha daw sila ng mga spice na tone-tonelada, no? Siguro panluto nila. Ewan ko kung naniniwala kayo doon. So, ito po yung rota, no? Papunta dito. Tumawid sila ng Atlantic Ocean papuntang South America. Ito yung kontinente ng South America. So, ang tawag nila dyan, meron silang tinatawag na, ito yung Cape, eh, no? Pagdating dito, lumampas sila doon sa area na to, no? November 29, 1519. So dito, nag-dock sila rito. Dumaong sila dito sa Santa Lucia Bay. Ano? At nagtuloy-tuloy sila. Nahirapan po sila dyan, ano? Kasi habang ito ay pababa ng pababa dito sa South America, palamig po ng palamig at ang klima nag-iiba, no? Lumalakas yung bagyo at lumalamig. Lumalamig ng lumalamig kasi malapit na po ito. Ito na po yung Antarctica. No? Dito nagkakaroon na ng agam-agam yung ibang mga kasamahan ni Magellan at yung iba nagkakaroon na ng pag-aalsa na huwag nang suportahan itong plano ni Magellan na pumunta sa Molucca Island, Molucca, para kumuha ng spices kasi doon talaga sila pupunta sa Molucca Island, ano? So, yun na, pagdating dito, dumaong ulit sila ng limang barko pa. Limang barko pa ho sila. Ayan, ano. Pero pagdating po dito, ayan po, dito ha, napakahirap na ng sitwasyon. Ito yung hinahanap nila, itong Magellan Strait na to, ito. Hinahanap po nila yan, pero halos hindi na nila yan matagpuan dahil sa kapal ng mga yelo at mababatong isla. So, Yung agam-agam nila ng mga kasamahan ni Magellan mas tumindi. Ano? Mas tumindi po 'yon, no? Kaya naman pagdating dito, ano, yung isang barko nila, yung Santiago, ay winasak ng isang malakas na bagyo dito, yung Santiago. So, apat na lang po sila. Apat na lang sila, ano? At dahil sa pagkawasak ng barkong Santiago, although nailigtas naman lahat ng crew noon, ano, lumipat sa ibang barko, sa mga karatig, mas lalong pinanghinaan ng loob yung mga kasamahan ni Magellan. So, apat na lang sila. Lalo na nung binabagtas nila tong Magellan Strait na to dahil puro mabato ito, ano? Ito. At imposible daw na makapas dyan. Pero nagawa nilang makalusot. Pero hindi lahat. Yung isa kasi, yung San Antonio na barko, ay pinanghinaan ng loob at yung iba nagrebelde na, no? Gusto nilang hulihin si Magellan para i-take over, para yung lahat ng barko ay pabalik na. Pero hati po yung mga tao. May mga sumusuporta pa rin kay Magellan. At yung mga hindi sumuporta, yun, bumalik. Yun po, yung bumalik, ang pangalan po ng barkong yon ay San Antonio. Siya po ay bumalik papunta Spain. Kaya naman, pagdating dito, paglampas dito, ang nag-travel ay tatlong barko na lamang. Ito yung papunta na sa Pilipinas. Dumaong pa rin sila dito sa mga islang ito. Ayan. O, nadaanan nila yung mga islang yan. Ito na yung papuntang Pilipinas. Tatlong barko na lang po sila. Yun yung flagship, yung Trinidad, Victoria, at yung Concepcion. So, tatlong barko na lang, tatlong galyon. Ano, yung galyon yung tawag sa lumang barko eh. Yun yung tumawid sa Pacific Ocean. Yan. So, iyan po ay, kung titingnan nyo, dahil bilog ang mundo, ano, yung kabilang dulo niyan, papunta na yung Pilipinas. So, kung ifa-flat po natin, kagaya ito, naka-flat yung map, eto na po siya. Eto na yung rota ni Magellan. Hindi masyado makita yung Pilipinas. Ayun, ito po yung Pilipinas. So, ito na yung tatlong barko ni Magellan. Dito na siya dumaan, papunta dito sa isang island sa malapit doon sa Mariana. Kung tawagin ay Ladrones Island. Ito po ay napakalapit sa Guam. O maaaring sa panahon ngayon ay yung isang isla doon, sakop na ng Guam. Para mas maintindihan po ng lahat. Ano?
Dumaan muna sila doon ng March 6, 1521. Sa pagkakaalam ko, ayon sa historian, hindi lang sila dumaan doon sa lugar na yon, ano? Bahagya silang nakipagdigma doon at dahil sa yung mga tao doon, kung tawagin ay Macronesia, no? Yung mga tao doon, kung tawagin yung Kamoro, siya din yung mga native ng mga Macronesia, kung saan yung galing sa Pilipinas, Indonesia, at yung ito yung Taiwan, ano? Sila yung mga originate at napadpad doon. Yun yung mga nakalaban ni Magellan. Bagamat mahina yung kanilang puwersa, natalo po yun ni Magellan. At ang ginawa nila, after nun, March 6, 1521, tumuloy na sila dito hanggang sa napadpad sila sa Samar. So, ito po, kung palalaki natin, ito na po yon. So, ito na po yun, ano? Ito na yung Samar. Napadpad sila dito March 16, 1521. Pero ayon sa historiador, yung si Antonio Pigafetta, hindi naman talaga sila dumaong doon sa Samar, dito sa Homonhon. Kaya nakananatili lang sila doon sa dagat at nakikipag-communicate sila sa mga tao kasi ito ang unang-unang pagkakataon na ang Pilipinas na-meet nila yung mga taga-European. So, nakikipag-usap lang sila ng usapan kasi yung mga maliliit na bangka na taga-Samar, sila yung pumupunta doon sa barko, tapos at the same time bumabalik sila, pumupunta sila sa barko, ganon. So isang araw pa bago sila makadaong talaga. At dito na yon sa Homonhon Island. Kaya kung mapapansin nyo, March 16, tapos dito March 17, 1521, nandun na sila sa Homonhon Island. So dito nakilala nila yung mga nasa tribo doon. At tapos, nirekomenda naman itong Homonhon Island papuntang Limasawa. Ito kasi dito sa Limasawa, dito may raha dito na nangangasiwa. Ito yung si Raha Kulambo tsaka sa Siago. Raha Kulambo at Siago. Dito sa Limasawa, dito na. After 11 days ho yan, ano? Mula Homonhon hanggang Limasawa. So halos, ito kung tutusin, pag trinavel to, hindi naman talaga 11 days. So dito maaaring 10 araw sila sa Homonhon. After no, nag-travel sila dito. Sabi natin 1 day. Ngayon, noong March 28, 1521, nakarating na sila sa Limasawa. So, nanatili sila dito ng ilang araw. Siguro mga, kung yan ay 11 days, 9 to 10 days na natili sila rito. Nag-travel sila, nakarating sila ng Limasawa. Dito, na-meet nila si Raha Kulambo at Siagu. Dito na isinagawa yung unang misang Kristiyano, yung sa Katoliko po yon, ano? Dito na isinagawa yon. Dito marami po nga na-impluwensyahan sina, alam mo naman si Magellan, mabulaklak yung bunganga niya, no? At yung kanilang tinetrade, yung kanilang pansilaw, yung kanilang mga kagamitang pandigma. Yun yung kanilang ino-offer doon sa mga native ng taga Limasawa. So, dito naman sa Limasawa, nung medyo napalagay na yung loob ng mga Pilipino dito, inintroduce naman nila yung isang island, itong Cebu dito. Kasi ito daw Cebu ay isang mayamang isla, ano, pinakamayamang isla sa lugar dito. Ano, Cebu yon dahil po sa Cebu, ang Cebu noon ay nakikipag-trade na po ang Cebu sa China at sa Muslims country o yung Arab, mga sa Arabic, ano, mga Arabo. Nakikipag-trade na po ang Cebu doon, lalo-lalo na sa China. Kaya marami na silang nakitang mapuputing tao dito sa Cebu. Yan po yung nangyari doon. So, after dito, March 28, 1521, nagtungo naman sila sa Cebu. So, ilang araw po yan, kung tutuusin ay nasa isang linggo lang or 10 days lang din ito. So, 10 araw lang silang nanatili dito at pumunta na sila ng Cebu. Imagine, yan ay tatlong barko pa rin. Tatlong barko ang gamit nila. So, dito sa Cebu, na-meet naman nila si Raha Humabon. Raha Humabon ng Cebu. At dito sa Raha Humabon, hindi ho sila basta tinanggap. Pinagtatax po sila dyan, lahat dumadaan. Pero dahil magaling magsalita itong si Magellan, nakumbinsi niya si Raha Humabon na hindi na mag-tax. At nag-offer na lang ito ng mga kung ano yung meron si Magellan na wala itong tribong to. Kaya agad naman nilang nakuha ang loob ni Humabon. Dahil dito sa Cebu, marami hong na-convert sa Christianity. Ano? Alalahanin nyo, yung tunay na pakay nila Magellan ay pumunta sa Molucca Island. Hindi po sa Pilipinas, doon po sa Spice Island po, sa Moluccas o Maluku.
Yun ang talagang topic nila. Pero gusto nila mangyari. Pero dito, nagkaroon ng ibang motibo si Magellan. Gusto niya i-convert sa Christianity yung mga lugar na napupuntahan nila. Kaya nagtagal talaga sila rito sa Pilipinas. Mula naman dito sa Cebu, nabalitaan nila, dahil naging magkaibigan si Humabon, nabalitaan nila na ayaw din magtax nitong si Lapu-Lapu. Hindi lang kay ano, no, kay ibig sabihin kay Humabon ayaw pasakop ng grupo ni Lapu-Lapu. So ibig sabihin kaaway ni Raha Humabon si Lapu-Lapu noon, ano? Magkaaway sila. So noon pala mayroon ng mga awayan noon, ano? Hindi na nagkakaisa yung mga Pilipino. Siguro iba yung pananaw ni Lapu-Lapu, iba yung pananaw ni Humabon. Dahil nga magkaibigan si Humabon, Raha Humabon at saka si Magellan, at inintroduce ni Magellan yung kanilang mga pandigmang sasakyan at mga pandigmang bakal na damit, sinabi ni Magellan na tutulungan niya si Raha Humabon na pasukuin itong si Lapu-Lapu, ano, sa tulong ng kanilang mga kagamitan. At yun nga po yung ipinangako. Kasi nagkaroon na rin sila ng blood compact, yung mga Spaniard at saka yung mga Pilipino, si Raha Humabon. At nagustuhan yun ni Raha Humabon, ano? Ang sabi ni Magellan, sige, didigmain namin si Lapu-Lapu, pasusukuin namin siya. Pero huwag kayong makikialam, dyan lang kayo, manood lang kayo sa tulong ito at ipapakita namin kung papaano gamitin, papaano maging epektibo itong aming mga bakal na damit. So, hindi naman yun basta dinigma. Kinausap pa rin nila si Lapu-Lapu. Pero ayaw talaga ni Lapu-Lapu. Ayaw niyang pasakop maging kay Magellan. Tinanggihan niya lahat. Ibig sabihin, ganon katapang si Lapu-Lapu. Mayroon siyang sariling, kumbaga, meron siyang sariling gobyerno, sariling, kasi itong ayon kay Pigafetta, napakalaki hukbo ni Lapu-Lapu eh. Siyempre kung ganun kalaki hukbo mo, bakit ka nga ba makikipag susuko dun sa maliliit na hukbo sa paligid mo? So yun po ang problema ni Humabon. Tinulungan siya ni Magellan ngayon. Pagdating sa Mactan, nagkaroon na ng gera sa pagitan ni Lapu-Lapu at Magellan. Ito na, pumunta na sila rito sa kasamaang palad.
April 27, 1521, napunta sila sa Mactan. Yun po, doon po nasawi sa digmaan si Magellan. Natalo po sila doon. So, mula doon sa pagkatalo nila sa original kasi na 250 na tao, nabawasan sila ng kalahati. Almost 110 na lang o mahigit 110 o hindi lalampas sa 120 yung natira. Kaya naman, hindi na kayang i-operate nung ganong karaming tao yung tatlong barko nila. So, dito po sa Pilipinas, sa Cebu, natrap na yung isang barko. Ang ginawa nila, dahil hindi na kayang i-maintain yung isang barko, iniwan nila, inabandon nila at pumunta na sila doon sa dalawang barko na lang ginamit nila. Yun yung Trinidad at Victoria. Anong ginawa nila sa isang barko? Yung Concepcion, yung isang barko na yon, sinunog po nila yon. Sinunog nila mismong ng mga tao ni, kasi patay na rin si Magellan, ano? Ang nag-take over ay si Elcano at saka yung isa, nakalimutan ko yung pangalan, ano? Dalawa sila. Si Espinosa, yung captain nila, nung isa ng Trinidad, at yung isa, ang captain ng Victoria ay si Elcano. So, sinunog nila yung isang barko, yun yung ang pangalan ng barko ay Concepcion. Bakit nila sinunog? Kasi po ayaw nilang pakinabangan ng iba yon. No? Kasi baka magamit pa ng kalaban yun sa kanila. Sinunog na lang nila. So, dalawang barko na lang po ang natira. At magmula dito, kung napapansin nyo, lumiit na yung linya. Dalawang barko na lang kasi. At si Elcano na yon. At si Espinosa. Captain Espinosa. So, eto na yung time na papunta na sila ng Molucco Island. Sa Spice Island. Pero, dumaan muna sila sa Palawan at Brunei bago sila pumunta ng Molucco Island. Ito na po yon sa Tidore Ambon Island. So, ito na po yung, nandito lang po yung Molucco Island sa pagitan ng Timor at saka ng Pilipinas. Pero pagdating dito, sinalakay pa ho sila ng mga taga Brunei. Sinalakay ho sila ng mga taga Brunei. Yung taga Brunei na yon, yung apo nung hari nito, siya na yung taga Luzon. Yung taga Luzon ang sumalakay sa kanila noon, yung apo ng may taga Brunei. Nung time na yon, kasi halos kung tawagin ito ay isang kingdom lang yan, eh, no? Kaya nga itong Brunei, eh, halos sinasakop ito ng Pilipinas. So yun nga yung taga Brunei na to, yung hari nung taga Brunei na to, yung apo niya ay tinatawag na si Raha Matanda.
Apo ho yun ng hari ng Brunei noon. Sinalakay niya po yung mga taga-Luzon yun, no? Sinalakay niya yung dalawang barko na yon, ano? Pero natalo ata sila. Na-capture pa nila yung, ayon sa isang historiador, ano, na-captured pa nila yung taong yon na apo ng taga Brunei. At nanghingi ng ransom sila, kaya nagkaroon sila ng pondo para sa paglalakbay. So dito na tayo, dalawang barko po sila. Pagdating dun sa Spice Island o dun sa Molucco, Spice Island, ano, nakarating na sila sa wakas. Dito na nagkaroon ng damage yung Trinidad Island. At kailangan niya pang manatili dito sa Spice Island na yan. Yun po yung Trinidad, yung flagship ni Magellan. Imagine, wala na po si Magellan yan, patay na. Dito ano. So, ang sumunod, ang nauna, so ang konting mga tripulante ng barko sumakay doon sa Victoria. Yun yung minamaneho ni Captain Elcano. At nanatili pa rito yung Trinidad. Kasi ang balak ng mga taga rito, babalik sila pa south, pa Pacific, pa east. Pero ito, pa west ang travel niya. So, binagtas naman ito kasi malakas ang loob ni Elcano eh. Binagtas niya po ito hanggang makarating siya ulit dito sa Cape na ito. Ano? Ito, nagpahinga sila rito. At si Elcano, dahil pamilyar na sila sa dagat na ito, alam niya na yung Cape na ito. Nakarating po siya. Kasama niya si Pigafetta, si Elcano. Ano? Kakilala kasi sila eh, no? Yung tiwala ni Pigafetta na kay Elcano. Nakarating po siya sa Spain. Nakabalik po siya sa ganap na September 6, 1522. Halos 3 years po yung paglalakbay na ginawa nila. 3 taon po. Ano nangyari doon sa Trinidad? Bumalik. Kaso pagbalik niya rito, nagkaroon sila ng maraming problema. Nandiyan na yung pagkagutom. Nangidnap pa nga sila rito eh. Sa may Mariana Trench, binalikan nila yan. At nanguha pa sila ng tao dyan. Pero dahil sa mga bagyo at hindi ganap yung kanilang, magaling yung captain nila, nasira din sila. Nakuha sila ng mga sandatahan ng Portuges. At under ng Portuges, yung barko na yon, winasak rin ng bagyo. So, isa na lang po yung natira, si Elcano. Yun po yung kasaysayan ng limang barko ni Magellan. Si Magellan, So si Magellan, nag-travel lang almost half, kalahati, pero hindi po siya nakabalik. Ang totoong nakaikot sa buong mundo ay si Elcano at saka siyempre yung kasama niyang manunulat na si Pigafetta at yung tripulante nun. Yun po talaga ang nakaikot sa buong mundo. At napatunayan nila talaga dito na bilog din ang mundo kasi round. Yun ang ano ni Magellan, bilog yung mundo. So, Magellan, pagpunta niya rito sa Pilipinas, hinihingan sila ng tax, no? Pagka may dumadaan, lahat daw kasi ng dumadaan barko sa Pilipinas, hinihingan ng tax para siyempre kikita yung mga nandun. Ano? Ibig sabihin, meron ng mga tao sa Pilipinas, hindi nila na-discover yung Pilipinas. Hindi sila ang nakadiscover dahil sila pa nga yung hinihingan ng tax. Magaling lang makipag-usap itong si Magellan at nabilog niya yung mga ulo ng tao noon dahil sa mga kasuotan nilang bakal at malalaking kanyon. So, yun po yun. Yun po ang totoong istorya. Yun po, no? Sana naibigan nyo itong topic natin ito tungkol sa limang barko ni Magellan at kung paano sila naubos na punta sa isang barko na lang yung nakabalik, ano? At hinaluan po natin to ng konting history nalalaman natin na shinare naman natin sa video ito. Hanggang sa muli po, abang-abang lang po kayo dito ng ating mga video. Ito po si AVOY Mix Video. Kita kits!